Good afternoon po, Usec. Recent incidents of road rage got the attention of the President and reacted to it. Now po, devastating accidents happened and particularly po yung multiple vehicle collision sa SCTEX and yesterday po sa NAIA Terminal 1. Now the Department of Transportation po is very quick in their responses and kita po natin iyon. My question po is, is there a particular reaction po ba coming from President Marcos?
Opo, of course, kinakalungkot po ang mga nangyari. Lalo po may mga buhay po na nawala. May mga kababayan din po tayo nasaktan. Hindi magandang balita po ang ganitong klaseng aksidente. At dahil sa pag-uutos po ng Pangulo na mabigyan agad ng hustisya ang mga pamilya na nasawi, umaksyon po agad si Transportation Secretary Vince Dizon. At siya po ay nagbabala at nagbigay na rin po ng agarang pag-uutos patungkol po sa regular and mandatory drug test for public utility vehicle drivers, effective immediately. Napakaganda pong kautusan po yan. At yan din po ang direktiba po ng Pangulo para po maiwasan kung ano man po ang maaari pa mangyari na aksidente. At dapat po ang mga motorista at ang mga commuters din po natin ay mag-ingat po sa pang-araw-araw nilang pamamasada at pagsakay sa ating mga PUVs.
Follow up lang po, ma'am. Earlier po, sinabi rin po ni Secretary Dizon na, and I quote po, "The people do not feel safe on our streets and that President Marcos has directed him to fix it." May details po ba on added directives coming from the President?
Yun po, maliban po sa sinabi natin ay magkakaroon po ng pag-aaral at alam po natin ay ipapatupad ito ng reduction of driving hours for public utility bus drivers. Dapat pag-aralan po ito kasi tandaan po natin kapag sobra po ang oras ng pagdadrive ng isang driver, maaari po ito makaapekto sa kanyang kapasidad na mag-drive ng maayos at titignan po nila kung anong oras ang nararapat. At kung kayo naman po ay magdadrive, kung 6 na oras kayo nagdadrive, siguro mas maganda po yung nung gabi na yon bago kayo mag-drive, wag na po kayo magpuyat o uminom. Alalahanin po natin na sa kamay din po ninyo ang safety ng mga passengers, mga commuters, mga pedestrians.
Thank you po, Usec.
Follow-up, Pia Gutierrez, ABS-CBN.
Follow up lang po dun sa pag-aaral dun sa reduction of driving hours. Sa pag-aaral po ba na ito, titignan din yung posibleng economic implications naman pagdating sa mga drivers?
Opo, ang nasabi po ni Secretary Vince ay mukhang bababa ito from 6 hours to 4 hours. Hindi pa lang po natin alam kung ito po ngayon ay final na. Pero tama po ang inyong suggestion, Miss Pia. Siyempre po kapag ka po nagbawas ang oras, bawas din po ang kita ng drivers. Kaya mas maganda pong masusing pag-aralan to para sa mga drivers at para na rin sa mga commuters at passengers.